So ito guys, ito kabisi ang walking street ngayon paggabi. Tingnan nyo, ang daming tao guys. Grabe. Tingnan nyo, pas pasok. May palabas, may papasok. Ah, grabe. Tapos tingnan nyo yung mga sasakyan guys. Grabe. Bumper to bumper yan guys. Hanggang doon, hanggang paikot yan. Bumper to bumper. <clears throat> Yan. Tingnan nyo, grabe. Bumper to bumper guys. Kita nyo, sa kabila din, daming tao. Oh. Ito ang sitwasyon sa Pattaya City paggabi guys. Time check tayo guys, uh, eight forty. eight forty P M. Ganito na yung sitwasyon guys. Oh, grabe. Init guys. Bumper to bumper talaga yung mga
Do mura gid siya patong ay.
gapong patong.
Mas nude dito do no?
Hmm.
Dili, as otso pa man ko do. Wala pa'y ano.
Di minako lagi bawalan na sila diyan magkuan.
Dili, dili bawal oy, klaro kaayo.
So
You sit here first, yeah?
ito ang sitwasyon pag gabi guys, yung beach ng Pattaya.
Nang kini kan ko no?
So di lang natin makita guys kasi madilim, wala akong ilaw. So ito, dito tayo sa may mga ilaw guys.
So this is it. Ito ang sitwasyon paggabi guys sa Pattaya City. Para rin sa may Patong guys, daming mga foreigner. Uh, oh. Grabe, ang init. Daming tao. So, hanggang dito lang muna guys. Bye bye.